Moabot sa kapin 250,000 ka mga deboto ang misalmot sa gipahigayong Walk with Mary ug sa misa sa traslasyon kaganinang buntag matod sa lokal nga kapulisan. Ang Walk with Mary gipahigayon kaganinang alas 4:30 sa buntag. Naggikan ang prosesyon sa Fuente Osmeña paingon sa Basilica Minore del Santo Niño. Ang mga deboto nagdala og kandila o mga imahe nila sa balaang bata sa wali ni Monsenyor Jose Montesilio ato sa Misa sa Traslasyon, iyang giawhag ang tanan nga mahimong maluluyon nadto sa mga masakiton ug sa gatong mga nagpasan o mga sala. Human sa Misa, gipahigayon dayon ang Traslasyon, gikan sa Basilica Minore de Santo Niño, paingon sa National Shrine of St. Joseph sa Mandawes City. Ato sa motorkada, pipila ka mga residente ang milinya o nag sa imahe ni Santo Niño ug sa Our Lady of Guadalupe. Sa tweets ni Sunstar Cebu reporter Justin Vestil, adunay yung mga estudyante nga naglinya sa may Gorordo Avenue. Milinya usab sa gawas sa ilang tunghaan ang mga tinunan sa University of San Carlos. Mga residentes sa Barrio Luz, gi-welcome sab ang imahe ni Santo Niño pinaagi sa pagsayaw. Nagpunsisok sab ang mga residente sa Barangay Banilad samtang naghuwat sa imahe ni Santo Niño. Ang imahe sa Balaang Bata, kauban ang imahe sa Our Lady of Guadalupe, gi-turn over ngadto Mandawi City Mayor Jonas Cortez, ug ad ito ibutang sa National Shrine of St. Joseph alang sa preparasyon sa mahitabong fluvial procession ugma sa buntag.